Mga ka-sports, hindi na bago sa atin ang pangalan na Quintin Millora Brown or QMB. Ang bagong 6'10" big man ng Gilas Pilipinas na agad na nagpasabog ng energy, highlights at depensa sa unang salang pa lang niya. Pero mga ka-sports, sino nga ba si QMB? Paano siya naging eligible sa Gilas at bakit parang ilang taon na siyang kasali sa team kahit bagong recruit lang siya? Ito ang full na talambuhay ni QMB at ang sekreto kung bakit sobrang bilis niyang nag-sync sa Gilas system. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Quintin ay ipinanganak sa Los Angeles, California sa isang Filipino mother figure at American guardian family. Lumaki siya bilang isang natural scorer at rebounder kasi nga bata pa lang, pansin na agad ang kanyang athleticism, mobility at basketball IQ niya. Sa high school, dominant big man si QMB. Kaya pinasok niya ang college world na may malaking expectation. Bago pa man ang Pilipinas, dumaan si QMB sa iba't ibang international leagues at sa bawat liga na iyon, lumalakas ang fundamentals niya, lalo na po sa depensa at rim protection. At dito, na-develop ang tatlong bagay na naging dahilan bakit ang bilis niyang nag-adjust sa Gilas. Una po, sanay sa structure offense. Pangalawa, ang kanyang team first mentality. Pangatlo, ang high level experience versus international bigs. Nagsimula ang koneksyon ni QMB sa Pilipinas nang makilala niya ang Philippine basketball community. Kumakalat ang impormasyon na may Filipino lineage siya at pwedeng maging LOCA o local player sa FIBA ruling dahil sa kanyang documentation and qualification. Pagdating niya sa Pilipinas, mabilis siyang niyakap ng mga Pinoy at naging bahagi agad ng Gilas talent pool. At mga ka-sports, ito ang limang pinakamalalaking dahilan kung bakit mabilis siyang nag-sync si QMB sa Gilas. Unang-una po ang kanyang natural fit sa system ni Coach Tim Cone. Si QMB ay ideal sa triangle principle. Marunong magbasa ng cuts, mabilis pumasa sa open shooter, mabilis dumiskarte off ball, high IQ sa spacing. Pangalawa mga ka-sports, may passing IQ para sa big man. Hindi siya one-dimensional na scorer, alam niya saan pupunta ang ball movement ng Gilas. Pangatlo, marunong maglaro ng walang bola. Hindi siya naghihintay ng superstar touches, kaya niyang gumawa ng impact kahit hindi nakadesign sa kanya ang play. Pang-apat, sanay sa international physicality si QMB. Kaya agad niya natapatan ang big men ng Guam at mga upcoming opponents. Panglima, Filipino basketball culture friendly. Mabilis niyang nakuha ang vibe, unselfish play, high energy, hustle, Respeto sa veterans tulad ni Japeth, June Mar at Scottie Thompson. Kaya parang matagal nang kasama kahit bagong salta pa lang. So mga ka-sports, anong impact ni QMB sa Gilas ngayon? Sa unang games pa lang, nakitaan na siya ng monster rebound, fast break dunks, rim protection, alley-oop chemistry, high motor play sa depensa. Mismong coaching staff ang nagsabi, he plays like he's been with Gilas for years. At yan mga ka-sports ang talambuhay at full breakdown kung bakit sobrang bilis nag-sync si QMB sa Gilas Pilipinas, isang big man na hindi lang malaki, kundi madiskarte, mabilis at may puso para sa bansa. Kung gusto nyo pa ng mas maraming Gilas updates, player stories at game breakdowns, don't forget to like, subscribe at hit ang notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga susunod pang ia-upload. So paano? Ingat po kayo.